Hey, what's up guys? Nandito kami, naglakad, naglakad-lakad. Gumagala kami guys. Ayan, ang dami ng boat guys. Ayan, nandito kami sa Picton. Ito ang Marinas Service Center. Nandito guys, ang daming boat. Ayan guys. So, naghahanap kami ng area na pwede naming fishingan guys. So ito, ang dami. So hanap tayo, naghanap kami ng pwede naming isdaan. Kuha kami ng isda guys dito. Ayan, ang daming boat dito. Ito yun ang Picton Marina Service Center dito. So, ayan guys. Ayan, dito kami sa kabila. Dito kami sa kabila guys, punta kami doon. Anong tinatawag dito? Ito yon ang no exit. Saan tayo guys? Sit dito, dito. Ayan, hindi gaano makita no. Hindi gaano masyadong makita. Ayan. So susundan ko itong kasama natin na ano. Parang ayan ka, wow, wow, wow ka. So diretso yata tayo dito. Tumbukin lang natin to hanggang makarating tayo doon sa dulo. Ayan.
Pacer Street. Siya nag-ano, ano to dito. Makikita kasi natin to, mababasa natin to. Ayun, Queen Charlotte College. Queen Charlotte College. Nandito yung Queen Charlotte College. Ito yung sa college nila dito. Ayan. So, Waikawa Bay. Dito tayo sa Waikawa Bay. Tingnan natin dito sa dulo. Ayan guys, nag-overspeeding motor. Yan, dito tayo sa dulo. Tingnan natin yan sa dulo na yan. Pwede naman yata doon siguro. So, susubukan na natin dumiretso. Titingnan natin kung anong pwedeng mapwestuhan natin mag-fishing. Ito. Parang suwito na itong mga kasamahan ko dito, ah. Parehas, parehas kami. First time. Ayan na. Ayan na. So, hirin natin to. Parklands Marina. Parklands Marina. Dito tayo, dito. Pasok tayo dito. Yan, dito Parkland Marina. Ito pala yung napuntahan lang kanina. Ayan guys. Bakit madilim siya? Ano, madilim yung ano ko, ah. Paningin ko. Nasaan na yun? Ah!
Ayun. Diretso tayo dito. Ito, service town to dito ah. Yun. Jolly Roger. Dito, dito, dito. Yan, nandito na tayo. Ito yung site ko dati. Launching ramp and trailer parking. Dito sila. Nakapasok sila dito. Hindi ko alam kung pwede ba dito mag-fishing yun. Ang daming boat din dito. Ayan, nandito na tayo, mga idol. Titingnan natin kung anong magagawa natin dito. Dito tayo, may CCTV dito. Berth holders car park only. Berth holders. Ha? Berth holders. Ano ba tinatawag ng berth holders? Hindi tayo pwede dito. Please ensure tenant sticker are displayed to avoid whale clamming. Tayo tayo dyan. <laughs> When?
Parking fee? Oh, parking only. Please ensure tenant sticker.
Dito tayo dyan.
Tara.
Lipat, lipat, lipat.
Patay tayo dyan. PB plate, PB plate. PB plate. Marinas.